Yung dito ko masakit dito.
Nadulas ka. Tapos, ano yung sinasabi mo kanina rito? Namamanhid na.
Ito naman kung
Namamanhid ba? Hindi naman. Sumasakit lang.
may araw na yung parang ewan ko ugat ko yung pumunta rito masakit.
Pumipintig-pintig, parang ganon.
Opo.
Okay.
Alam ko ano yun.
Wala kayong opera.
Wala po.
Okay, good. Mahalagang mahalagang tanungan kasi baka pagbago yung opera nyo, hindi nyo sinabi, may opera pala kayo sa gallstone o sa matres.
Oo nga. Siya na-opera na sa gallstone.
Basta wag lang bago pa.
Hindi, matagal na.
Oo, basta wag lang bago pa kasi pag baka fresh pa yung tayo sa loob, eh hindi nyo masabi, magbi-bleed yan pag nagalaw. Kaya kailangan safe tayo pare-parehas. Siyempre, pag mag-internal bleeding kayo, akong magre-reklamo kayo sa akin, hindi nyo sinabi. Relax lang. Isa pa.
Ouch.
One more.
I'm scared.
Yun na yun. Hindi naman sobrang sakit yan. Kayang-kaya niya yan. Hindi naman kay diabetic kagaya ni sir. Okay lang.
Ah, meron dahil meron akong mild pero every time
Kumbaga boundary.
Nakontrol na.
Medyo pahapit na rin yung shoulder nyo, ah, oh. Oh, masakit pag inangat ng pilit.
mm.
Oh, medyo ano na rin to.
Frozen shoulder.
Papunta na, oh. Tingnan mo, tigas eh, oh. Ayaw magdikit, oh. Tingnan mo, oh. Kailangan yan.
Ganda.
Yan, kahit pa paano naabot. Ito kasi medyo warning na to si ma'am. Okay. Tayo kayo saglit, ma'am. Kumuta mo lang, ah. Sige, higa kang patihaya. Tirahin natin dito sa hips mo. Kanan ba yung kaliwa? Kanan. Okay. Sige, higa lang. Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan, ma'am, ha. Huwag mong titigasan. Yan, lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Yan. Yun, thank you. Lambutan mo lang. Okay, kabilang side. Don't be scared. Dito, dito muna. Wala, hindi naman masakit eh. Masakit ba tayo? Hindi naman. Tutunog-tunog lang siya, pero hindi yan masakit. Kumbaga, binabalik lang natin yung tamang posisyon. Okay, relax lang. Yung sarap. Kabilang side.
Hindi na lang.
Okay. Usog ko konti dito, mami. Pag ganito. Yan.
Dito?
Eh, di, malaglag ka ron. Yan. Okay, relax na. Okay, dapa.
Is it strong?
Yes. Wow.
Yes.
Relax lang.
But so we
Lambutan mo lang katawan mo. Yan.
Ah.
Okay lang kayo dyan? Okay ka lang. Okay, massage mo to si ma'am.
Yeah.
Relax na, mami. Yan. Lambutan mo lang. Yan. Relax lang. Okay, sige, sige mo. Excuse me. Yaya kayo, mami. Okay, relax now. Inhale. Exhale. Yan. Diyan lang muna kayo, huwag kayong tatayo ha. In a few seconds lang. Tapos mamassage yung dito. Minsan pumipintig yung dito nyo.
Oo.
Yan, massage natin. Dito yan sa ano, sa cervical problem. Maaaring compression din. Sa mga... Okay po kayo.
Yes po, good morning po. Hello po. Yes po. Okay po, ma'am. Send ko na lang po, ma'am, yung address. Thank you po.
Yan, oh, abot na. Kanina ayaw eh. Yan. Oh. Ma'am, ganito na exercise nyo palagi. Pagising nyo sa umaga, kahit pa paano magaganyan-ganyan tayo. Kayo. Ha?
Oo, lagi ko naman ginagawa.
Yan. Okay?
Mhm.
Check nyo yung balakang nyo ngayon.
Konti lang dito.
Konti na lang.
Mm.
The same or malit lang?
Dito konti na lang.
Okay.
Yan.
Sa tingin nyo, okay naman ah.
Mm.
Okay, sige. Pag napahinga, okay na yan.
Salamat na.
Sige.
Yun.
Okay.
Salamat.